<laughs>
Hello, what's up you guys? My name is File and today we're gonna be playing Cat Mario again! Itong puting pusang to, nakakairita ang walang alam kundi tumalon. Salot sa lipunan tong pusang to eh. At ngayon kasama natin maglaro ang Diyosa, Diyosa, Diyosa ng buhay ko. Si Mia Canlas. Ay hindi. Hindi pa pala. <laughs> Ayun, naka-share screen kasi ako sa Skype kaya makikita niya yung nilalaro natin. Game, game na eh. Naman pala eh. Nakikita mo yung nilalaro ko.
Yes po.
Naman pala eh. Ano, hindi na malag, di ba?
Game.
Mas madali. Ayan, oo. Oh, oh. Di ba? Di ba? Di ba?
Oh, diba? Tapos namatay ka na, oh. Oh, diba? Sabi ko sa'yo eh.
Yes, supportive girlfriend is supportive talaga, di ba?
I know, right?
Ay, nako.
Oh, diba?
Sa tingin mo, mahal, ilan na abutin ng debt ko?
Very nice. 500.
Seryoso, 500? Babaan mo naman, Diyos ko. Teka lang, may lalabas na pusa dito, di ba?
Sus, talong ka nga eh.
Yan. Oh, di ba? Panis. Yan, yan. Bilis, bilis, bilis.
Oh, diba? Oh, tumalon ka na, bilisan mo, bilisan mo. Ang tanga-tanga eh.
Ay, nako, wala. Patay. Yan. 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 Uy, teka lang, easy. Easy.
Oo, na.
Yan, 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 yan. Eh, may pusa.
Mahuhulog pa yan.
May pusa.
Mahuhulog pa yan.
May pusa nga pala.
Tingnan mo.
May pusa nga pala. Yan, tama.
Oh, ang galing niya. Oh, oh.
Oh, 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 bobo. Naiwasan ko. Bobo, ah.
Oh, oh, edi wow.
Tapos baba. Yan, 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 yan.
Ayan na.
Oh, yan, oh, yan.
Ayan na, dali.
<laughs> Oh, di ba?
Dali. <laughs> Oh, bobo. Sinabi ko sa kanya may box doon.
Hindi mo sinabi sa akin, kahit airplay mo pa. Ah, di ba? Mabilis lang.
Kanina ako.
Oh, mabilis lang. Oh, ang galing. Oh, labas na pusa. Yan. Oh, teka lang. Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, di ba? Oh, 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 di ba?
Yan na, go!
Ano yan? Ano yan? <laughs>
Oh, oy, oy, oy.
Yan, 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 yan. Ano yan? Nakakainis may lumabas. Yan, di ba? Kala makalimutan ko, ah. Oops.
Oh, yan. Oh,
Bababa nga mo. Ay.
oh, bobo.
Leche. Ay, naku talaga, be. Paano to?
Hindi, gigil na siya.
Yan, oh, mabilis lang. Oh, tinan mo, ah. Pag ito, natapos ko agad.
Lilibre kitang kahit ano pag-uwi ko.
Kahit ano, nice. Sige, tapusin natin to. Yan.
Pang ilan na, negative ano ka na.
Basta something. Yan oh, oh. Ito ka, ito ka. Bobo mo ah. Oh, yan, yan, yan. Talon, talon. Yan.
Ah, nagsatin siya oh.
Talon. Ay, yung...
Oh, ano mamamatay yan, oh, di ba? Ilan na lang buhay mo? Ay, ilan na buhay mo? Negative ano?
Ewan ko sa'yo, manahimik ka.
Oh my God.
Oh, diba? Oh, diba? Oh, diba? Oh, diba? Oh, diba? Oh, diba? Yan. Yan. Teka lang, teka lang, wait lang. Oh, okay, okay, okay. Ayos tayo, mahal.
Okay, mahal.
Yan, yan, yan. Ganito, ganyan lang yan eh. Ang bobo.
Kaya kita.
Lah, anong klaseng suporta binibigay mo?
Hindi kasali.
Anong klaseng suporta yung binibigay mo, ha? Oh, mukha mo.
Panis.
Game na, game na.
Game na nga. Ang tagal naman.
Ayun na, tinan mo. Tatapusin ko to para sa'yo. Baliw. Oh, oh, bobo, labas. Oops, teka lang. Ito muna pala. Game, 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 game.
Bobo 4.
Oh, bobo, ano? Oh, ano? Ano? Kala mo, eh, tapusin talaga natin to. Tapusin talaga natin to, seryoso. Ayan, oh, diba? Mabilis na ganun lang yung mahal eh. Tapos talon dito. Tapos talon ulit. Tapos talon ulit. Tapos talon ulit. Tapos papalabasin yung pusa. Yan. Very good.
Negative 60 pag natapos mo within doon. Libre kita.
Sureness ba yan?
Kahit ano. Kahit ano. Oo. Oo, kahit ano.
Negative ano?
60.
Negative 60 game. Kahit anong gusto ko, kahit anong hilingin ko, makukuha ko. Alam mo kung ano yung gusto ko, mahal.
Hindi. Sabi ko ililibre kita kahit ano.
Oh, sige, sige.
Sabi ko ililibre kita kahit ano.
Game. Game na, game na.
Game.
Okay, negative 60 game. Ako, pagdating sa mga libre, mas gumagaling ako sa mga ganyan laro, mahal eh. Tingnan mo to ah. Mag-work ka na lang.
Baka mas lalo ka na pe-pressure.
Ba't ako mapapressure? Oh, di ba ganyan lang yan eh. Oh, panis, oh. Pang. Oh, tapos talon. Pang. Kala mo ikaw lang, kala mo ikaw lang. Oh, ganyan kasi yan eh. Oh, oh. Oh, oy, nalaglag. Checkpoint. Oh, ano, panis, panis.
Dapat pala dito tinatakot talaga eh.
Okay, mahal sa, uy, may fireball, shooting fireball sa taas. Saan mo gusto? Taas o baba?
Sa baba.
Baba, ganyan.
Sa taas. Charot.
Yan, ganyan, tama. Ganyan. Nice, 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 nice. Huy, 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 mabilis, mabilis! <laughs>
Ang botlogs talaga nito.
Ay! Ay, no, no, no.
<laughs>
Lima na lang, file lima na lang.
Ops, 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 ops.
May lima ka pa para sa libre.
Tapos babalik yan. Babalik! Yan! Panis, panis. Kala mo mahal? Kala mo mahal? Ano ka ngayon? Ano ka ngayon?
Kala mo din. Kala mo din. O, kala mo safe ka dyan.
Oo! Pili ka mahal. Una, pangalawa, pangatlo.
O, kala mo, kala mo. Gitna.
Gitna, okay. Sabi gitna eh. Oh, wag yan, wag yan.
Sabi ko gitna, di ba?
Wag yan. Oy, teka lang. Yun. Gitna. Wala eh.
Sabi ko sa'yo gitna eh.
Hoy!
Botlog.
Ay, nako. <laughs>
Wala, sabi ko gitna.
Yeah.
Unahan yung inano mo.
Teka lang, saan yung malalaglag na bato dito? May malalaglag na bato.
Sino may kasalanan?
Wait lang, may nalaglag kasi.
Yan, sa gitna.
Ayan. Oh, ayan. Panis. Panis.
Gitna nga, di ba?
Anong next dito? Please. Please. Ang layo ko na eh.
Malay ko.
Ang layo ko na eh.
Wala pa tayo dyan eh.
Wala pang checkpoint eh.
Wow!
Ayun. Mababa?
Hindi! Oo, ata. Ewan.
Yes. Yes. Ang daming ano, siopaw na may flower crown.
Mga princess yan. Mga kagaya ko yan.
Teka lang. Nakita mo yung susunod na box?
Oh.
Doon kaya ako tatalon o sa pangatlo agad? Yung sa susunod agad. Kasi alam mo naman itong larong to, di ba? Nakakaleche, di ba?
Eh, hindi ko alam.
Sige. Try natin sa next.
Very nice.
Ayun na eh! Oy, 60. Aabot tayo ng 60. Before 60. Yes! Ay, mahal.
Oh, God damn it.
Sorry. Sorry. Meron naglalag eh.
Wala pa rin yan.
Kakampi mo yung lag.
Namimit.
Yan, nice one. Ups, ups, ups. Yes. Ha! Ha!
Haha. Oh my God, mukhang may libre siya.
Yeah, pasok, pasok, pasok. Nagdalag pa.
Dandan pa siya. Oh my God. I hate you.
Try natin tong next stage.
Sige, pag go.
Okay. Teka lang, wait lang. Game.
Yeah. Ano naman to? Wait lang. Yeah. Pero ganito lang, ang dali naman. Ay, pataas na. Teka lang, wait lang. Yeah. Easy, easy. Easy gaming, mahal. Easy gaming, mahal. Saan tayo dadalhin nito lang to? Uy. Damn, son. Yan. Ano? Teka lang, mahal, mahal. Mahal, pansinin mo ako mamaya ka na mag-tablet.
Oh.
Napaka-supportive mo talaga, no? Ano, kukunin ba natin?
Ano ba yun? O sige na, dalian mo.
Kukunin ba natin tong...
Huwag mo nang kuhain yan. Ano, kabobohan? Kukunin pa? Papahamak pa yung sarili?
Seryoso, ito na agad? Oh. Ano to? Grass or mga patulis?
Grass.
Ha?
Ang galing naman.
Seryoso, ganun kadali?
Ang galing naman.
Next. Tapusin natin tong Cat Mario ng... Ops, ops, ops. Kita mo isa-isa? Isa-isa? Isa-isa. Pakis muna, pakis muna, bili. Yan. Good luck, good luck kiss. Good luck kiss. Gagawin natin, papatayin ko muna to isa-isa. Para walang sagabal. Talino ko, di ba?
Okay.
At ang lag, ang lag. Ang lag naman kasi. Hops, hops. Ano, isa pa, isa pa. Malaglag pa, malaglag pa. Hops, hops. Bobo. Bye-bye.
Ang galing naman.
Hops.
Tali-talino talaga.
O, di ba? Di ba? Galing ko talaga.
Ay, hindi siya sinablan.
Ang galing ko talaga. Ups, ups. Pang, wasak ang siopaw mo, bebe. Halika dito, halika dito. Tatalunan lang naman kita eh.
Kung pinapatay mo kapatid.
Pang. Hops, hops. Malaglag eh.
Huwag mo tinatanong na yung mga kapatid ko.
Wait lang, malalaglag. Wait lang. Oh. Malaglag din kaya to isa?
Hindi. Takbuhin mo na kasi.
May mga siopaw eh. Oh, di ba? Ganun lang.
Pakialam ng mga kapatid ko sa'yo.
Yan, dito, ayan. Isa-isang nalalaglag. Ang hirap. Wala pa rin checkpoint.
Yan talaga.
Yan, ganyan. Tama. Nice.
Wala na ang checkpoint dyan kasi malapit na yan.
Balik agad. Balik agad. Muntik na. Sarap. Wait lang, wait lang. Paano to? Wait lang. Kailangan ko muna alam mo yun, kailangan niya muna ako ma-sightings para malaglag siya. Yung bricks. Kaya yung mouse na yun, nakaka-irita yung mouse eh.
Kaya na-fall, pinapaasa mo kasi.
Hugot. Sige, diretso natin. Yo, yo, what's up? Yo, what's up, maniga? Oh, damn, son. Oh, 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 oh,
Oh, shoot!
Oh,
Ang galing naman talaga.
Panis. Tapos ang Cat Mario.
Ang galing,
Yes, tapos, mahal. Panis. Ayun, sa wakas guys, natapos natin ang Cat Mario. Natalo natin ang demonyong pusa. Natalo natin ang demonyong pusa. Ayun, salamat ulit sa panonood. Ayun, bago mag negative 60, nangako si Mia, nalilibre niya ako ng kahit anong something. Wala akong maisip eh.
At di ako talk shit.
Oh, at di siya talk shit. Dahil di siya talk shit at wala akong alam kung ano yung bibili niya sa akin, comment nyo lang sa baba kung ano yung magandang, yung mahala, yung mahala.
Mahal naman kita, pwede na yun.
Bakit ang ganda mo?
<laughs> Thank you.
Thank you lang, seryoso. Ayun, salamat ulit sa panonood. Sana magkita-kita ulit tayo sa mga susunod kong video. Salamat and ingat. Babay ka na, be. Magbabay ka na. Dali. Ganun ka lang, wave.
Bye!
Magwa-wave ka, magwa-wave. Pakis ulit, pakis dali.
Ayoko, tama na.
Kiss! Kiss. Gusto ko ng kiss.
Tama na.
Kiss.
Tulog na tayo.
Kiss o papakita ko yung puwet ko sa'yo. Kiss.
Bullseye.
Tanan, tanan, tanan. Tanan, tanan, tanan. Tanan, tanan, tanan. Tanan, tanan, tanan. Tanan, tan, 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 tan.